Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayong September 6, 2023 at September 7, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers dito po sa YouTube, sa Facebook, ayan, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong September 6. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay 9. At 6 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9. 0 plus 6 is 6. At 2 plus 3 is 5. Ganoon din po rito sa bandang gitna. 9 plus 6 is 15. 6 plus 5 is 11. Ayan mga idol, ganoon din po dito sa bandang baba. 15 plus 11 is 26. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong 26. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, 9 plus 6 plus 5 is 20. Ito naman po yung ating pangalawang numero, meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin itong matayaan. 26, 20 o kaya naman po ay 20, 26. Ayan mga idol, dahil 2 digits po yung mga numbers natin dito, simplify din po natin sila bago po natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan, dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. At dito naman po sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. 2 tsaka 8. Ayan, unahin natin yung 2, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 35. Ay sorry, pwede yung 38. Sumada 38, 3 plus 8 is 11. At pwede rin po yung 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. At ayan mga idol, dito naman po tayo sa ating numero 8. Ayan. Kunin muna natin yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede rin po ang 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8.
Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayong September 6. Ayan, meron po tayong 2, 20, 11, 38, 29, 8, 26, 17 at 35. Ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kombinasyon po na kursunada po nating tayaan. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dyan yung 17, 17, 2. Ayan. At 11, 26. At isa pa, 29, 29, 17. Ayan mga idol. Ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayong September 6. Ayan, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga sample na yan kung sakali lang po na nagustuhan nyo po sila. Ayan, meron tayong 17, 2, 11, 26 at 29, 17. Ayan, pwedeng pwede nyo pong matayan yung mga yan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Kayo na lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursonada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 6, 2023. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September 7. Ayan mga idol, at bago po natin yung simulan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat, lalong-lalo na po sa ating pong mga bagong mga viewers na ito pong mga sumada po natin mga ito ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakapagsabi o nakakaalam kung ano po ang mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi at sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating September. Ayan, yan po ay 9, 7 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin itong mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 9 is 9, 0 plus 7 is 7, at 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna. 9 plus 7 is 16. At 7 plus 5 is 12. Ganun yan pa rin po sa bandang baba. 16 plus 12 is 28. Ayan mga idol, yan po ang ating pangalawang numero. Meron tayong 28. Unang numero po natin. At yung pangalawa, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan. At combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 9 plus 7 plus 5 is 21. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 21.
At ayan mga idol, dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, kagaya po rito, simplify din po natin yan para may sumada natin. Ayan, dito po sa 21, 2 plus 1 is 3. Dito naman po sa 28, 2 plus 8 is 10. Yung 10 po natin ay 2 digits din, kaya sisimplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Yan naman po yung isusumada natin ngayon, 3 tsaka 1. Ayan, unahin po natin isumada yung 3. Kukunin muna natin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin dyan ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10. Ayan, sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin po ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin para po sa ating sumada sa petsa ngayong September 7. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada nating mga numero. At doon naman sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang 21, 21, 37, 28, 3, at 10, 30. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo po sila, yan, pwede niyo pong matayan itong mga kombinasyon natin napili dito. Ayan, meron tayong 21, 37, 28, 3, at 10, 30. At kung may mga kursunada pa po kayong mga numero dito, pwede pa po ninyong matayan yung mga yan. Pili lang po kayo dito. Kaya lang pong bahala kung ano pa po yung mga kombinasyon na kursunada natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 6 at September 7. Maraming maraming salamat po.